So, ayan po mga ma'am sir, welcome back again sa ating YT channel. So, makikibalita lang tayo and update ko lang kayo. Kasi nga, di ba, nangako sila na magkakaroon daw ng announcement today, Monday. So, excited na ba kayo mga ma'am and sir malaman yung announcement? Or meron na po kayong idea about sa in-announce nila ngayong araw? So, gusto nyo po bang basahin ko sa inyo yung announcement na yon? Or deadline na lang natin kasi I know nararamdaman nyo na isa na naman tong false hope at paulit-ulit na mga linya galing sa HQ ng SEATAOO. So ayan, medyo kinakabahan nga ako eh kasi ayun nga, merong sabi-sabi kanina kasi nga may na nagkakaroon daw ng meeting yung SEATAOO with the groups na mga nagpa-file ng complaints, no, against them. So parang kinakabahan lang ako kasi baka alam niyo na yon, baka may luto na nagaganap. So sana wag naman, no. Sana naman maisip ng mga grupo na nagre-raise ng complaints or concerns natin sa NBI or CIDG yung ipinaglalaban natin. Maisip, maituon nila, yung focus nila is doon sa ipinaglalaban natin, which is makuha yung mga pera natin sa mga bangko ng New SEATAOO Corporation. So guys, no, sa mga suggest ko lang naman, I suggest lang naman sa mga grupo kasamahan natin na nagpa-file ng complaint, ng mga formal complaint sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, no, para ma-erase yung issue nga natin na to with regards sa New SEATAOO Corporation para mabawi yung ating mga pera, no? Sana naman they keep private na lang lahat ng mga plans nila, kung ano yung mga hakbang na gagawin nila, kasi we don't know na nandyan lang yung mga kalaban, no, nagmamatsyag lang kung ano yung next step, no, kung ano yung susunod na gagawin natin para mapaghandaan na nila, no, yung pang-counter nila dyan. To those naman na mga partners daw, no, mga part ng partnership programs, no, na nabanggit ni Prof. Vincent na taliwas or kontra sa kanya, no, sila yung mga, sabi nga ni Prof is, mga think positive. So talagang think positive sila until now, umaasa pa sila na ibabalik ni SEATAOO yung mga pera. So kung ibabalik nila yan, dapat matagal na. Dapat matagal na ginawa ng New SEATAOO Corporation. So sinasabi kasi nila na mas nagiging malabo lang. So mas nagiging negative lang yung impact dahil sa mga ginagawa na to ni Prof. Vincent, on which is Ang dating is hinahadlangan nila si Prof na isiwalat or mag-file ng complaint, no, ma-erase ito, yung mga nararanasan ng mga seller. Ano sa totoo lang, sa lahat ng mga kumita ng mga coaches, si Prof Vincent lang yung until now merong concern sa mga sellers, sa mga member niya. So how about yung ibang mga top earners ng partnership? So nasaan na? So they are the one who's playing safe now. So tahimik na sila kasi nga medyo malaki-laki na yung kinita nila, medyo marami-rami na yung business na naipundar nila. So yung kukontrahin ninyo, yung isinasagawa ng isa ninyong kasamahan para sa ikabubuti ng lahat, it's a no-no. Siguro manahimik na lang kayo kung wala naman kayong magandang sasabihin or maitutulong. Hindi nyo na kailangang siraan pa yung kasamahan ninyo na nagpupursige para tulungan yung maraming mga sellers. So, ayan guys, babasahin ko na sa inyo yung announcement ng SEATAOO ngayong araw. Excited na ba kayo? <laughs> So, ito ang nakalagay. Dear all, okay. Thank you all for your dedication and efforts. We understand your concerns about the current progress and the inconvenience and worries this situation has caused. We would like to provide an update on the current situation. Our funds are currently undergoing the bank's process. So, ayun, meron na namang ano, 'di ba? Meron na namang situation. Meron na naman silang kinakaharap na situation ngayon, no? Nakalagay dito, this process involves cooperation from the multiple parties and requires various departments to sign and approve. Rest assured that once approval is granted, yun na naman yung favorite natin, word of the day, rest assured na naman tayo, no? We will make an announcement promptly and restart the payment as soon as possible. So, and then blah, blah, blah. Hindi ko na tapusin. Kaya much better guys na let's support yung mga team, sila Prof. Vincent dito sa complaint na pinopush natin para makasuhan yung mga dapat makasuhan, di ba? Para mapanagot yung mga dapat managot. And also, ayan, na-flex ko lang din mga ma'am sir ha. Doon sa ating previous video, doon sa exposing doon about sa SEC, no? Sa mga kapabayaan nila, no? So, merong mga ilan na galit na galit sa video ko na yon na pinagtatanggol talaga yung SEC, na wala raw kinalaman sa mga nangyayari na to, on which is sila ang mga walang alam. Ang pinagtatanggol nila yung SEC. I don't know kung yung mga nag-comment na to is empleyado ba sila ng Securities and Exchange Commission, kaya gano'n na lang sila galit na galit. Alam nyo guys, kung talagang malinis, no, talagang nagagampanan ng Securities and Exchange Commission yung part nila, no? Hindi sila ipapatawag sa Senado and makukonect pa sila sa issue ng POGO.
So meaning, kahit sa ibang company, meron silang lapses, meron silang mga pagkukulang. Kagaya na lang ng ginawa nila na to dito sa New SEATAOO Corporation. Anyway mga ma'am sir, kapag meron tayong bagong update, ayan, mag-update tayo, i-upload natin kaagad yan dito sa ating YT channel. Ayan, if you think na nakatulong ang video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!